Lalaki nagmalasakit sa nilalamig na pulubi. Ang idiom sa English na "So-and-so is such a kind person, he'd give you the shirt off his back." Pero hindi natin inakala na minsan-minsan ay literal itong ginagawa ng mga may malasakit. Isang Samaritano na nakasakay sa train ng New York na papunta sa Brooklyn ay nagmalasakit sa kapwa nung bumaba ang temperatura sa 7 degrees Celsius. Nakuha ni Lazaro Nolasco sa cellphone niya ang ginawa ng lalaki para sa pulubi nung sumakay si Nolasco papunta sa Washington Heights. Ang pulubi na nakaupo mag-isa ay sobrang giniginaw at mukhang may sakit, sabi ni Nolasco sa New York Daily News. Lumapit ang isang lalaki sa pulubi at hinubad ang t-shirt niya at tinulungan pa ang pulubi na walang kamiseta na isuot ito. Bumalik ang lalaki sa upuan niya at kinuha ang beanie niya at sinuot din ito sa ulo ng pulubi. Pinost ni Nolasco ang video sa Facebook at ito ay kumalat at nakakuha ng mahigit 8 million views. Hindi maganda ang reputasyon ng New York pagdating sa ugali ng mga tao, ngunit minsan-minsan may lumilitaw na mga mababait na tao.